Welcome back mga kaboxing! So matapos nga po ang madugong bakbakan ni na former I B F Flyweight Champion Angel Ayala kontra sa I B F Super Flyweight Champion at umakyat pa mismo ng timbang na si Masamichi Yabuki sa kanilang naging laban nitong nakalipas na Sabado lamang, na kung saan tinalo nga po ni Yabuki si Angel Ayala via twelve round technical knockout, ay maraming boxing fans nga po ang gustong makitang magtuos ulit si Yabuki at ang kasalukuyang may hawak ng W B A at W B C Flyweight Champion Belt at kapwa Japanese fighter na si Kenshiro Teraji sa pangatlong pagkakataon. Dahil para po sa mga di nakakaalam ay dalawang beses na nga pong magharap itong si Yabuki at Teraji sa Super Flyweight Division at parehong tinalo ang isa't isa via knockout. Matatandaan na una nang nagharap ang dalawa buwan ng Setyembre taong two thousand twenty-one, bitbit ang kanyang perpektong record ay dinipensahan ni Teraji ang kanyang hawak na W B C Super Flyweight Champion Belt kontra kay Yabuki, na kung saan tinalo nga lang po ni Yabuki si Teraji via tenth round technical knockout at pinatikim ang pait ng unang pagkatalo. At anim na buwan ang nakalipas, buwan ng Marso taong two thousand twenty-two ay ikinasa agad ang bigating rematch ng dalawa. Sa labang ito ay nagawa nga pong makabawi ni Teraji at tinalo si Yabuki via third round knockout. At matapos matalo kay Teraji sa kanilang naging rematch ay nanggaling na ngayon sa limang magkasunod na panalo itong si Yabuki via technical knockout. Siya na din ang bagong may hawak ng I B F Flyweight Champion Belt at may kartadang eighteen wins with seventeen knockouts, apat na talo at may edad na trenta y dos anyos. Samantalang si Teraji naman, matapos matikman ang unang talo kay Yabuki, ay nanggaling na ito sa pitong magkasunod na panalo. At anim sa mga ito ay tinapos niya via knockout. Siya din ang may hawak ng W B A at W B C Flyweight Belt at kasalukuyang may kartada na twenty-five wins with sixteen knockouts, isang talo at may edad na trenta y tres anyos. Una na ring nagbigay ng pahayag ang dalawa na bukas ito para sa isang trilogy fight para sa isang three belts unification match. So isang napakagandang laban din ito mga kaboxing. Sa ibang balita naman mga kaboxing, matapos nga po ang ilang beses na pagbanggit at paghahamon ni Edgar Berlanga kontra kay former I B F Super Middleweight Champion Caleb Plant, ay pumutok naman nga po ang balita na lalabanan nito ngayong paparating na katapusan ng buwan ng Mayo ang pambato ng bansang Mexico na si Jose Armando Resendiz. May kartada itong fifteen wins with eleven knockouts, dalawang talo at may edad na twenty-six anyos. Dahil dito ay di nga po maiwasan ni Berlanga na madismaya at napapost na lang ito sa kanyang social media account. Ayon kay Berlanga, isang kahihiyan daw si Plant sa boxing. Dahil matapos ang mga patutsada nito kay Berlanga, ay lalabanan lang daw nito ang isang boxing prospect na may dalawang talo at hindi naman pasok sa mga top rankings at wala pang napapatunayan sa ibabaw ng lona.